So guys, nandito naman tayo sa gitna ng bukid, no? Ayan. Nag-ano tayo ngayon ng singkamas na naman, nagpapahukay. No, so ayan, marami na naman, no? Yan, ibang area na naman ito guys, no? So yan, sa palibot natin, puro singkamas yan, bagong hukay, no? Medyo may malalaki, may maliliit, pero mostly katamtaman talaga yung size na nakukuha dito, no? So sana hindi siya maabutan ng ulan, no? Ayan. Nahukay na lahat yan? Meron pa? Ah. Merinda muna kayo dun, oh. Oh. Malamig din mamaya. Ano, tapos na? Saan? Mamaya siguro. Pag nagkarga. Ha?
Bay, hindi pa kumakain yung mga yun.
Saan?
Huh?
Ay, shit.
Oo, dada pa. Dada pa.
Okay, bugno na eh. Sabi pa sa kaldero.